So yes, makulay na buhay mga Kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po kami sa SM Baliwag. Yun. Mamimili lang po kami ng ano no. Anong bibilin mo din? Yan, namili po kami ano, pang exchange gift niya. Kasi meron na po silang exchange gift. Eh, may open na yung ano ni daddy niya yun. <laughs> Tinitingnan niya. Tsaka ano, yung pants niya. Bibili na po siya para sa gamit niya sa Christmas party.
Ay, sino nagbigay sa akin?
Tsaka si Tita, ayan, bibilin po namin yung ano, may nagregalo po kay Kabelly.
Tita Kirong? Ano?
Tita Angie Kirong.
Tita Angie and Tito Danny Kirong.
Nani. Ah, yan.
Thank you po.
Thank you. Nagbigay po siya para ano, pang regalo. Bilhin daw po yung anong gusto niya.
And Tita Angie and Tito Danny siguro.
Yun.
Yung para sa akin. Okay?
Ay.
Eh, share ko sa bunso ko. Bibili daw siya ng pansa.
Oh, ikaw bibili ka rin, di ba?
Ah, bibili din.
Ah.
Eh, may 2,000 naman yun.
Ah, dadagdagan na lang.
Eh, nako. Ate tayo, thank you kay Tita Danny.
Tita Angie, ayan.
Tito Danny.
Share ni Daddy yun. Thank you po, Tita Ate Angie, Tita Angie, Tito Danny.
Share tayo. And, asa sila ate?
Eh, humiwalay muna eh. Ay, yun, nandito po kami sa surplus.
Pambata ata ito.
Oo nga, hindi yan, hindi maliit.
Pambata ba?
Ito. Mga short daw po gusto niya, Tita Angie.
Parang hindi. May size to ate. Yung pinakamalaki ganun.
Ito ata di oh. Ay, hindi. Short. Maliit yan. Sa itsura lang. Ayan, ayun, yun doon.
Wala na bang iba ate?
Sounds. Ito po kami. Sa surplus shop. Dito kasi pang malalaking size eh. Kaya dito bumibili si Kabelly ng mga short, jogger.
Kaya lang maliit eh na.
Maliit yan di. Sige, gusto mo sukat mo. Oh, fit mo. Yan, sana ayan, malaki. Yan, di malaki yun. Yan, malaki size. Gusto niya po short pang araw-araw niya.
Hanggang XL lang ba talaga ate? Kahit sa...
Hindi nakakita ng malaki. Kailangan wala ang ibang kulay, gray at saka light blue lang po.
Kulang ako sa short eh, lalo na sa part.
<laughs> Kaya nga, mahilig po siya sa malambot. Yan na, hindi mo na sinukat.
Di na.
O, kasya na yun sa kanya. Yan. Shout out ka, kuya. Ate, <laughs> shout out ka.
Anong ano po yan?
Kabelly, tsaka Mrs. Kabelly. Opo.
Yeah. <laughs> Content ko yun. Thank you. Shout out ka ate. <laughs> Nahihiya si ate. Thank you ate ah. Yan, mga ano po sila ng ano. Yung massage, pang massage, sinusubukan niya. Gusto niyang bumili ng massage. <laughs> Ayan o, si shout out daw di si ate. Shout out. <laughs> Sinusubukan mo.
Ito ay
Sarap, masarap. Gusto mo pang massage po, oh. Oh, sarap daw. Oo, di na. Pero kaya lang po naka-charge siya lagi. Nasa hawakan mo lang. Ikaw magko-control kung saan. Gusto niya po yan talaga yung may mga pangmasahe, pangmasahe. Sarap, di.
para nag-iis.
Bibili daw siya. Yung inano niya, ginawa. Neck and back massager. Yun. Magkano nga to, kuya? How much po? Ilang price? Ayun, ayun yung price. Eh. Ay, ito na siya. 999. 1,000 po. Hindi po si Kabelly. Yan, nagustuhan niya eh. Mahilig po yun magpa-massage. Ano di?
Kayo ng 1,000.
Tita Angie, ito po yung nabili ni Kabelly. Yan. Back and neck and back massager tsaka short. Yan. Thank you, thank you po, Tita Angie. Yan na, short niya. Tsaka yun, mahilig po siya. Yan, yan, ganyan yan. Black and ano. Sa hawak. Kulay black po yan, nabili niya. Yan. Para meron na pagmamassage kasi yan, ganyan siya. Nalalakasan din po yan. Sila Ate Angela, oo. Yan. Bili po kami ng ano, humidifier. Filter. Para sa kwarto. Mas malakas siya. Appliances po kami. Kasi bibili po ng mic si Kabelly yun. Hinihingan ko ng ano.
Para sa ano to, mga Belly, sa simbahan namin sa barangay. Nagre-request po sila ng wireless na mic.
No, kasi nagloloko daw po yung mic.
Sir,
Ano po sila ng sponsor para sa gamitin po sa ano, sa simbahan, sa ng ano, dito po sa Barangay San Juan Baño. Mic, wireless po gusto nila yung wireless.
Pero ito talaga usually sinasuggest namin. Pag sa simbahan.
Magkano po yan?
6,695.
ito,
Ito, 4,900, 3995.
6,600.
4,000.
399, 4,000. Pwede na siguro.
Bibili na lang
Kasi ano lang, hindi naman simbahan na ano eh, chapel lang.
Maganda. Oo.
bibili na lang po kayo ng double A battery dito. Na rechargeable.
Ito, wala bang
Ito kasi rechargeable lahat eh.
Ayun.
automatic na.
Pwede siyang double A tapos meron siyang lithium battery.
Lithium battery.
Kumbaga dito na lang po mismo charge, hindi na kayo kailangan bumili pa ng battery. Pwede pang backup yun na lang yung battery ng double A. Kasi pwede siyang double A, pwede siyang lithium.
Ito,
Yan, double A lang po ang battery niyan.
so bibili na lang siya ng rechargeable, ano, papalitan na lang.
Opo.
Rechargeable na battery.
Siguro naman meron naman sa simbahan na yan.
Hindi, madali nang bumili ng battery nun.
Kasi,
Rechargeable battery lang daw po ginagamit dun sa isa.
Ayan po. Wala po ka na.
Anong
ano tatak?
Concert po.
tatak yun?
Yan, concert.
Concert.
So magko-concert si Father.
Ah, concert. <laughs> May concert tatak.
<laughs> Concert.
Maganda na po yun. Matib, maganda na yan.
So nasa, ano, kesa naman doon yun sa Tigwa 1,000 plus.
Ay, tip mo ano.
Di rin tatagal. Ito may tatak concert. So ano to mga Beli, lumapit yung mga taga-simbahan.
Opo. Nakausap po natin.
Kasi nag-ano ako sa kanila kung ano magandang i-donate. Kaya lang, yun nga, sabi nila microphone daw ang parating problema. Lalo na ngayon magsisimbang gabi, kaya kailangan nila.
Thank you, thank you. Ayun po. Nakabili na po kami ng mic para sa ano, simbahan ng San Juan Baño, Arayat po. Yun, si nanay yun, nilalamig. Nilalamig ka, Nay. <laughs> Okay ka muna sa mga Kabelly.
Hindi, ito para magkapuri.
Uwi na po kami. Yun, nakabili na po kami ng mga kailangan. Ano yung binili namin? Yaw-yaw. <laughs> Yan, nandun na po sa labas sila ate tsaka si nanay. Si daddy. So, hanggang dito na lang po yung aming vlog. Nakapamasyal lang po kami. SM, yun, nakapamili na ng kailangan namin. Ingat ang lahat and God bless po.